Here we go, mga idol, grabe kadaghan. Right. Wow, si Eloy de Goma. Woo! Grabe kadaghan. Right, grabe nagpakilala Eloy de Goma, mga idol, para sa atoang Novice Production Open. Alright, dinoble mga agad ni Eloy de Goma. Uy, Eloy, bagsak Eloy, mga idol. Wow, Gogol Cantano na, mga idol, ang atong leading. Kadua, number 17. 418. Grabe talaga. Wow, Gogol Cantano from Talakag Bukidnon, mga idol. The pride of Talakag Bukidnon. Wow, ganda ng takbo ni Cantano, mga idol. Wow, grabe, tinira, mga idol ni Long Barba, mga idol, grabe. Woo, Long Long Barba on the lead. Grabe talaga si Long Long Barba. Nakuha na si Gogol Cantano. Nel Solinay, third position na. 218, mga idol. Wow. Hindi papayag, mga idol, si Gogol Cantano, mga idol. Gusto niyang kunin si Long Long Barba. Sayang si Eloy Digoma. Sayang ang whole shot ni Eloy Digoma. Right, bakbakanay, mga idol. Long Long Barba versus Gogol Cantano. Wow, nag-wave-wave si Nel Solinay. I think dumakitang 018. Number 17.
Right, Longlong Barba gyapon atong leading. Ano? Nel Solinay. Grabe talaga, mga idol. Tuwa na si Eloy, nakasulod na, mga idol. Ayan na, sa likuran ni Dumakita si Eloy Digoma. So, naulay na po si Eloy Digoma. Tuwa na si Dumakita, mga idol. Ako si, kasi pangalan na eh. Tuwa na. Inside by Eloy Digoma. Alaka. Malapit na, mga idol, malapit na. Malapit na si Neil Solinay. Palaka, pakpakanay. Ayan na, Long Long Barba gyapon, mga idol, ang ato ang leading. Followed by Google Cantano, Neil Solinay. Dayon fourth position, number 17. Fifth position, mga idol. Og si Eloy Digoma ato ikaunom. Kapito si Fritz Agbo. Kawalo si Dumakita. Dayon si Abarabar. So panalo gid, mga idol, si Longlong Barba. Alright, pangunom lang si Eloy Digoma.
50, 65 cc. Last call. GRO.